Hi guys! Kain tayo ngayon ng saging with ginamos and sili. Umpisa ko yung sili. Huwag na yung mahulog karon nga. So, ayan yung farm, guys. Dito kami naliligo. Mm. So, pag pinanood nyo yung M M K na life story ko, guys. Yan yung bahay namin na totoo, kabila. Ito naman yung farm sa tapat. Tapos, magliligo kami dito dati. Diyan talaga kami naliligo. Tapos ngayon, sobrang lalim na niya. Dati hindi ganyan yan. So magkukwento ulit tayo. Paano ko nabili itong farm na to? Nakaipon na ko kasi nag-Japan ako dati. For one year. Tapos, hindi kasi ako maluho na tao, hindi ako ma, ma, mabilis sa mga gamit. Hindi ako materialistic. Nag-ipon-ipon ako, ganyan. Sa bahay ko yun. Pero itong lupa, nabili ko talaga siya because of Pinoy Big Brother. Siyempre, nung P B B ako, nagkapera ako noon. Tapos, nung pinagawa ko yung bahay namin, unti-unti ko siyang, siyempre binablog ko siya, di ba, kumikita. Tapos, after ko mapagawa yung bahay namin mismo na common namin, yung sa mama at papa ko, pinarenovate ko naman yung sa lola ko. Yung juice, thank you. After that, syempre, ayaw ko naman na, ayaw ko naman na makita ng mga kapatid ko na successful ako sa buhay, may bahay na kami, pinagawa, tapos yung mga kapatid ko nag-asawa, wala sila. May bahay yung isang kapatid ko, yung ate ko. Iapat yung anak niya. Yung ginawa ko para maging malaki yung bahay nila, sa kaso sa kanila, pinarenovate ko, ginawa kong second floor. So yun yung katabi ng lola ko. Nung natapos na, meron ako nabiling lupa sa gilid ng bahay ng ate ko. May bahay na rin siya na maliit, pero ginawa namin barracks yun nung pinapagawa namin yung bahay namin.
Yung kapatid ko, may asawa na siya si Donna, may, may jowa siya, live-in niya. Ngayon, nasa farm kami, pinakasal ko sila. Tapos, tapos binigyan ko ng negosyo. Tapos, pinagawa ko ngayon yung bahay. Pinagiba ko yung bahay na nabili ko. Tapos, pinagawa ko. Yun yung katabi ng ate ko. So, pareho na kami may bahay lahat. Tapos, yung sa akin, dito sa farm, pinagawa ko kasi na bahay na, tsaka yung farm ko. So, technically, yung bahay namin na pinagawa ko, yung parang inspired by Pinoy Big Brother, kay mama tsaka kay Kara, yung bunso namin. Sa likod ng bahay namin na inspired by P B B, meron ako nabiling lupa doon. Pinagawan ko ng bahay doon sa pinsan ko. Tapos wala na yung pinsan ko kasi nag-migrate na sila sa Manila. Bigla nagpakasal yung mama ko. So pinakasal, nagpakasal sila. Yung bahay na nasa likod namin, doon tumira yung mama ko. Doon sa stepdad ko, si daddy. Ngayon doon na sila, pinarenovate nila, gumanda ng bahay. So ang nangyari, naiwan na yung bahay namin. So nakatira na lang doon yung bunso kong kapatid. Eh, ayaw din naman matulog yung bunso ko doon kasi doon siya lagi kay mama. <laughs> So yung bahay namin, na-preserve talaga siya. Hindi siya nalu, hindi siya, hindi siya na-use masyado. Kasi ako parang wala pa isang taon, wala na ako doon kasi nandito na ako sa farm. So yun ang naging rest house namin. <laughs> Pag meron lang event or magtipon-tipon kami, doon kami lahat. Pag Pasko, New Year, doon kami nabubuo sa bahay na yon. So, yun yung nagiging rest house namin. So, sa buong journey ko, nung nagtatrabaho ako bilang comedy, sa comedy bar, bilang komedyante, hanggang sa nakapag-Japan ako, hanggang sa naging vlogger, hanggang sa naging artista, hanggang sa, kaya nandito na ako. Naipon ko lahat. Very wise kasi ako pagdating sa pera eh. Bago ako magwaldas, bago ako magganito ganyan, sinigurado ko muna na maayos at settled yung buong pamilya ko. So ngayon, lahat na kami may bahay magkakapatid. Sa bunso kong kapatid, yung bahay namin, sa mama ko, meron na siya, akin naman dito. Lahat kami meron ng bahay. May kotse na rin, pero kay mama na pera, binili niya yung um, yung benta niya sa ano, profit niya sa tindahan. Binili niya ng surplus na sasakyan.
So ngayon, ang kailangan ko lang talaga sustainability. Tapos alam niyo ba guys, dati, naniniwala ba ka sa hula? Kasi dati hinulaan ako nung pumunta kami ng, seventeen years old ako, pumunta ng Manila, sumakay ako ng barko. Nung nagising ako, may lumapit sa akin na matandang lalaki, hinawakan ako sa palad. Tapos sabi niya, ang buhay mo ay gaganda pag napunta ka ng, pag tumawid ka ng dagat. Sabi ko, papunta na po ako ng Manila. Hindi, hindi. Sa malayo, sa ibang bansa. Sabi ko, ha, wala akong passport, wala akong mga I D, wala akong mga birth certificate, wala akong diploma. Paano? Sabi niya, basta ang swerte mo pag nakalipad ka ng ibang bansa. So wala, hindi ko ninda yun, ganun, ganun. Hindi ko, hindi ako nagpursige kasi wala man ng ganun. Luckily, bigla may audition sa Japan noong two thousand fifteen. Ako yung natanggap bilang komedyante. So yun, bilang komedyante, napunta ako ng Japan. Tapos, doon gumanda yung buhay ko kasi nakilala ako, nagtrending ako, nakapagpatayo ako ng bahay, nakabili ako ng ganito, ganyan, ganyan, bili ako ng... Doon ko na na-realize na, hala, may nanghula sa akin dati na pag nakapunta na ako ng abroad, doon ako gaganda ang buhay. Kasi siyempre, two thousand seven pa ako napunta ng Manila. I was seventeen years old. Napunta ako ng Japan two thousand twenty-four na. Ay, two thousand fourteen na, November. Magto twenty-five na ako noon or twenty-five na ako noon. Ko ah, nagkatotoo yung hula. Totoo pala yung hula na ganun daw. Pero hindi ko yun, hindi ko yun siya inano na pupunta ako ng Japan kasi gaganda ang buhay ko. Wala, wala sa isip ko yun. <clears throat> Tapos nung nag-host ako sa G G B, yung jester kami sa Gandang Gabi Vice, lumapit sa, ay, guest doon si Miss J. Costora, kung kaya kilala niyo siya, yung psychic. Hinulaan niya ako, sabi niya, happy ka sa buhay mo pero deep inside, nag-smile ka lang pero meron kang maraming iniisip, ganun, ganun, ganun. Sabi niya, ang swerte mo na negosyo ay tubig, related sa water. So inisip ko, ano yun? May nagbebenta sa akin ng water station, may laundry shop, ayoko kasi parang ayoko lang, ano, wala talaga. Tapos ngayon ko lang na-realize na nagpapagawa ako ng pool, sabi ko, swerte daw sa akin or ang magiging negosyo ko daw one day ay related sa water. Ngayon ko lang siya na-realize na, hala, swimming pool, may swimming pool na ako, related sa water. Kasi kung yun ang naisip ko dati, sana nagpagawa na ako ng water station or sana nagpagawa na ako ng pool dati pa. Pero hindi, kasi wala, hindi ko talaga naisip. Ngayon ko lang na-realize na, hala, hinuraan pala ako ni Mama J. Costora na, be, magiging swerte mo ay about sa water, related sa water na negosyo. Sana swerte, pero ang naging negosyo ko ngayon is related sa water because mayroon ng pool.
So yun. So I would like to say thank you sa lahat ng mga patuloy na nanonood sa akin at sumusuporta na mula noon pa two thousand fifteen pa, na hindi wala pang sweldo ang vlog, na hindi pa uso yung mga ganito ganyan. Na hanggang ngayon, luckily, sabi natin nalaos ako, pero until now, andito ako. Ang dami ko ng kasabayan, ang dami nang nawala, ang dami nang dumating, ang dami nang nawala. Pero ako since two thousand fifteen, nag-start ako dito sa social media. Up until now, may naniniwala pa rin sa akin. So maraming maraming salamat. So sa lahat ng mga naniniwala sa akin at kumukuha pa sa akin sa mga show, thank you so much. At sa lahat sa mga nai-inspire ko, patuloy po tayo mag- mag-inspire. Huwag natin i-pressure lahat kasi pag si Lord, hindi mo na mamalayan, binibigay na niya yung lahat ng ano. Huwag mong madaliin yung mga bagay-bagay. Gawin mo lang kung anong gusto mo dahil pagdating ng araw, ibibigay talaga ni Lord sa yan. Tingnan mo, naging artista ako na. Ha? Andito lang ako sa bundok ko pero naging artista ako. So, imposible, di ba? Pero nangyari. Pangarap ko lang dati yung farm pero nangyari. Grabe no, binubulong-bulong ko lang sana maging akin yung mga ano na yan. Diyan banda yan, diyan banda. Diyan pa kami dati nag-ano, Mara Clara, saan ka man naroon, naghuhulog-hulog kami sa ano, sa putikan. Rosario, wag mo akong iwan, wag mo akong bitawan. Ganun-ganun pa kami. Sabi ko, one day magiging farm or resort ko to. Hindi ko siya tinrabaho. Nagulat na lang ako, ha? Nangyari yung gina, ano, hiniling ko. So, ayun. Basta patuloy ka lang talaga, may mangyayari talaga eh. So, cheers to our success. I hope wala kayong natutunan. <laughs> Charot lang. Bye!